Atlantic Pro na PA20. Okay, shoutout oh. Yan, nagpapa-shoutout si Bossing, may-ari nito. Kay Bong Ranan ng Matawi, Dingalan, Aurora. Okay, shoutout Bossing ha. Maraming maraming salamat sa pagkakatiwala mo ng unit mo rito sa akin. Bali, Atlantic Pro PA20. Ang issue, sa kabilang side, wala nang indicator kasi ito, binuksan ko na agad para hindi na humaba yung oras natin. Medyo may kulamaan na yung unit. Nakahang na oh. Nakahang yung channel 2. Okay, mukhang mapapalaban tayo ng todo dito. Lagi kong sinasabi to guys, sa ganito klaseng unit, isa sa pinakanahirapan ako na gawin. Mahirap gawin to yung ganito klaseng unit, yung ganito, may dito yung mga drive nyo kasi SMD yung laman nito. Kakagawa lang natin ng SoundQuest na C24, halos isa lang sila ng design nito. Wala silang kinaiba. Ngayon, try natin. Try natin yung base natin ha. Ngayon nakahang yan dyan. Tingnan nyo kung ano mangyari. Ayan oh. Nakailaw lahat. Dito, walang indicator to. Hindi, oh yun. Nagnormal siya. Pero dapat hindi siya ganun ah. <laughs> Ngayon, ito, wala talagang ilaw to dito dahil nakahang to dito. Tinanggal yata nila. <clears throat> Ngayon, try nga natin. Nagnormal oh. Nagnormal siya. Ngayon, lagyan natin ng speaker. Try natin kung magkakaroon ng audio to dito. Para kahit papano, eh, ito lang yung babanatan natin. Channel 2 na lang. Okay, so lagay na tayo ng speaker dito sa may channel 1. Okay, may audio input. Cellphone yung gagamitin natin sa audio source natin ha. On natin. Nagnormal na siya oh. Nawala na yung clip and then signal niya. Siguro baka yung stock lang ng battery, ng capacitor. Oh. Naglo-load siguro siya ng voltahe kaya naka-clip kanina yon. Okay. Naka-play na yung cellphone natin. Okay, may audio. Control lang may problema. Nawawala siya oh. Pero may audio. May audio siya. Goods yung audio niya. Yung control lang, pag sinasagad mo, nawawala. Oh. Ah, kulang na siguro sa hilot. Okay. Ngayon, dahil goods yan dyan, focus tayo dito sa may channel 2. Okay, baklasin natin itong channel 2, hanapin natin. Hindi na natin ibabalik yung supply kasi kaya nga siguro binaklasan dahil may problema eh. Gagawin na lang natin, tanggalin natin to, tapos troubleshoot na natin. Tingnan natin kung ano yung pinaka-problema niya. Nabaklas ko na yung channel 2. Ngayon, check natin yung mga diode muna. Medyo hassle lang kasi kailangan mong baklasin pa yung board na isa na yun. Ngayon, ito siya oh.
Ito. Mga good naman, di short. Dito. Okay, goods din. Okay, ito goods din ito. Dito. Okay, goods din ah. Wala namang sira. Wala namang sirang output dito. Ito tayo dyan. Anong kaya gagawin natin? Baka dito sa drive. Ano kaya pinaka problema nito? Bakit nakahang to? Okay, gawin natin. Balik na muna natin to, tapos sabay salpak. Dapat pala tinisting natin kanina. Balik na natin yung board niya. Yan. Mukhang alam ko na yung problema nito ah. <laughs> Ngayon, lagay tayo ng audio. Mukhang alam ko na yung problema nito ah. Mukhang nagki-clip-clip to ah. Sakit ng kwanto eh. Itong design to eh. Okay, play natin laptop natin. Sa laptop natin nalagay na. Natin. Up, yeah. Wala namang shorted. Okay, goods. Ngayon, may signal siya. Oh. Hindi naman nag-clip ah. Ah, meron no? Sinasabi ko. Ngayon, lagyan natin ng speaker ah. Para magkaalaman ah. Lagyan natin. Sakit ng kwanto eh. Lalo sa kahit sa concert. Sa Atlantic, ganun din to eh. Sakit talaga nila ito. Ano, hindi na may shoot ah. Okay. Tapos, yan, nalagyan ko dalawa. Dalawang input. Ito. Okay, parang hindi naman. Meron talaga oh. Nagki-clip. Ito. Ito wala eh. Hindi nagki-clip dito. Ito problema lang yung control na pag pinul volume mo, nawawala yung tunog. Pero hindi siya nagki-clip. Dito. Meron no?
We are united
Ah. Okay. Medyo mahirap hanapin to ganitong klaseng trouble. <laughs> Medyo mahirap to ganitong trouble eh. Okay, ngayon ang gagawin natin ay ko siguro yung itong board na to, ilagay ko siya dito sa kabila. Ilagay ko siya dito, pagpalitin natin para malaman natin kung alin na may problema dito sa may drive niya or sa pinaka ito sa mga transistor niya. Sa totoo lang, mahirap ito gawin. Na ginawa natin ay natin yung board ng itong drive niya to. Pagpalitin natin. Dito galing yan sa kabila, yung ito lagay natin dito. Para malaman natin kung ito yung problema or dito sa may mga output niya. Okay? Pagpalitin natin ah. Okay, bali, ayan, pinagpalit natin. Hindi na muna natin binalik yung casing niya. Pag ganyan lang muna. Obserbahan lang natin kung ano magiging kalabasan niya. Okay. Ngayon, on natin. Parang doon sa input buffer, parang may problema sa kabila. Ito na yung board ah, yung dito galing oh. Nilipat natin dito. Parang hindi naman nagpo-protect. Parang hindi naman. Ngayon, dito. Parang hindi naman nagpo-protect na.
Joker, Champion, Loudow, Vibrant, Tapat, FM Pro Audio Group.
Oh. Parang hindi naman na. Oh, loko tayo nito ah. Maganda gawin siguro yung mga pan, yung mga switch niyan, lagyan muna natin ng contact cleaner. Try ko muna galaw-galawin, lagyan ko ng contact cleaner. Tingnan natin kung ano magiging kalabasan niya. Lalagyan ko ng contact cleaner yung mga switch sa likod. Tingnan natin kung ano magiging kalabasan nito. Ayusin muna natin laptop natin kasi humihinto. Non-stop natin. Okay. Okay pa siya. Tingnan natin ah. Kung saan magpo-protect dito na side. Okay lang, antayin natin. Okay, antayin natin. Normal pa rin.
We are united as one.
Okay, ayan na siya oh. Nag-clip na oh.
Unity.
Lumipat dito.
Champion.
Okay.
Lao.
Love na. Dito. Dito naman, lumipat siya dito. Ibig sabihin, goods yung itong board na to. Ito may problema talaga. Itong board na to. Ay, nako. Kabisado ko na to eh. Sakit talaga nila yan. Yung ganitong Atlantic, sakit nila yan. Yung ganyang nagki-clip-clip. Ngayon, baklasin natin to, troubleshoot natin. Ipagambing natin silang dalawa. Total, buo naman tong isa eh. Okay. First move na ginawa natin dito ay ito, good dito eh. Ito yung may problema eh. Wala naman ako nakitang sira. Chinik ko na eh. Parang halos wala. Pera lang dito sa may IC na to. Kung i-actual sana palitan to. Ito, hininang na lang muna natin. Hininang lang to, hininang lang to. Para malaman kung magiging okay siya or magiging okay siya. Sana maging okay siya. <laughs> LM339 na pala ito. Pag hindi pa rin umubra to. Oh, LM339 lang pala ito. Pwede itong palitan mamaya kung sakali. Pero try ko muna balik. Kasi kinuskos ko to, linilisan ko tapos hininang ko muna yung IC. Try natin ah. Try ko muna ibalik. Testing lang. First move na ginawa natin dito ay ito, nilinis ko muna, kinuskos ko ng brush. Ito. Yan, tapos hininang ko itong mga IC. Ito. Itong board na to, buo to ha. Ito lang yung may problema eh. Ngayon, pwede pala palitan to. LM339 na yung value nito eh. Parang LM339 na ba? Ito natin. Oh, 339 lang pala ito. Itong isa. Paras lang, LM339 din. Pwede yatang palitan ah. Pero testing natin mamaya. <laughs> Testing muna natin to kung obra siya or maging normal siya. Kapag hindi, baklas ulit tayo tapos nasuyurin natin ulit. Una yung channel 2. Pero ito may problema na side ah. Bali dito ko lang siya isasalang muna. Dito ko siya isasalang yung board. Okay. Ito yung sa channel 1. Hindi mo natin kakabit yan. Naka-floating lang yan. Focus lang tayo sa isang board lang. Kumbaga papatinuin natin dito sa kabilang side. Okay. Okay. Obserbahan natin kung magpo-protect pa rin siya. Hindi kasi natin may sasagad ng todo. Oh. Sira tong control na to eh. Palitan tayo mamaya. Kailangan mapatino muna natin yung clip niya.
We are united as one. Unity.
Kanina kumikindat yung clip eh.
Champion. Team Lao Lao.
Mukhang wala na, no?
Vibrant. Tapat. LM Pro
Okay, mukhang wala na. <laughs> Baka kulang na sa linis. Sobrang dumi kasi oh. Wala naman na. Ba, wala na, hindi na kumikindat eh. Pero sige, isang subok pa. Bali ito 20 natin para sigurado ah. 20 natin, tingnan natin kung ano magiging kalabasan nito. Kailangan ah. Haba naman yung wire niya eh. So dito natin lagay. Bahala ka dyan. Ma-overload dyan. <laughs> Teka lang, hanap tayo ng medyo malaki. Yung medyo makapal na extension or outlet dito tayo. Yan, 220 natin. Yan, naka 220 yan. Natin kung ano magiging labasan niya. Bahala ka dyan. Okay. Para wala naman na. Yun oh. Mukhang nadali sa kuskus ano. Obserbahan pa rin natin. Okay, matagal na eh. Hindi na kumikindat eh. Hindi pa. Mukhang hindi na. Okay, try natin. Bali gagawin ko dito, tanggalin ko na tong board na to. Tapos, ito, baklas na talagang dalawang board na yon. Tapos lilinisan natin. Lilinisan natin yan, kuskusin natin. Tapos batibot buong casing na to, linisan natin kasi medyo namumuti na. Tapos try natin ibalik ulit. Dito na siya sa kabilang side, tapos testing natin. Tingnan natin kung ano magiging kalabasan niya. And then, isa pa oh, meron pa ako napansin dito. Parang nalobo itong apat. Ito to. Ito, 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 ito. Itong dalawa, nasa good condition siya oh. Good. Wala siyang lobo. Ito, mukhang nalobo, oh. Nalobo tapos umuga na siya oh. Itong apat, goods pa.
Or nalubo kaya to? Parang umumbok yung pita niya eh. Para sa akin lumubo na eh. Maigi siguro palitan to. Meron naman akong kwan dun eh, na kapasitor ng Atlantic. Siguro pwedeng kunin yun tapos dito na lang ilagay. Kunin ko muna yun tapos dito ko siya ilagay. Pwede yun. 100 volts by 15,000. Nalinisan na natin kunwari to. Kunting compressor pa. Ngayon, ay naka 220 tayo ah. Naka 220 ano. Walang laman yung bulb. Ito hindi to. Maliit ng wire eh. Okay, basta naka 220 tayo. Okay. Baka dahil sa may kwan eh. Baka dahil din sa kapasitor kaya nagki-clip siguro. Tingnan natin. Okay. Yung control, palitan pa natin to. Pag sinagad mo, namamatay. Ayan. Obserbahan natin ah. Kung magki-clip pa siya. Hindi naman, di ba? Hindi naman kumikindat yung clip eh, oh. Okay, parang hindi naman. Okay, palitan ko muna yung kapasitor. Tapos, tingnan, ito pa pala yung control dito. Itong isa, good. Kahit sagad mo, okay lang. Itong isa, pag naisagad mo, nawawala yung sound niya. Binaklas ko na yung board, tapos binaklas ko na yung apat dito. Wala na, oh. Yan, nakakalas na. And then, confirm nga. Ito siya, oh. Oh. Parang kwan na, oh, kalatog na kalatog na talaga. Pansin mo naman eh, kasi umulbo na eh, oh. Ano yun? Tapos, basta apat to. Tapos ito pa. Itong isa, sinubukan ko lang bunutin. Pero buo pa. Yung dito banda to. Kasi yung apat buo siya. Buo. Ito talaga dali. Ay yung apat na dali talaga. Ito. Ngayon may pamalit tayo. Ito siya oh. Ayan, 15,000 din. Galing dito sa may kwan, Atlantic eh. Magkaiba lang silang brand oh. Pero galing dito sa Atlantic. Ito natin yan. Tapos linisan natin kasi medyo marumi. Balik na natin yung board. Ang hirap niya. Medyo may kamahalan pa naman yung ganitong capacitor. Okay lang. Importante mapagana or maibalik sa dati. Ngayon, ay, naka 220 pa rin tayo. Bahala ka dyan.
Ito pala guys ha, paalala ko lang ha, sa mga baguhang technician, magpagpalit kayo ng kapasitor, make sure na tama yung polarity nyo ha. Kasi magkabaliktad kayo, yari, puputok yan. Okay, ngayon, oh. Tingnan natin kung magki-clip pa. Putik, isa pa palang problema, yung control pala. Isa pang kwan dito, hassle dito, ito, hindi mo matanggal itong front panel kapag hindi mo tong iangat yung transformer nito kasi nakaharang. Ay, nako. Sige nga. Okay, clip pa. Mukhang hindi naman ah. Mas sumolid yung tunog niya. Mas sumolid yung tunog. Wala na ah, hindi na kumikindat ha. Okay. Pahabain pa ba natin yan? Ngayon, punta tayo dito sa panel. Baklasin natin tong control, papalitan. Hindi pwedeng hindi natin palitan yan kasi magreklamo si bossing yan. Kapag okay naman pagdating dito lang, mga 4 o'clock, okay pa nga eh. Pagdating dito na, kapag totaling full na siya, full volume, doon siya nawawala ng tunog. Dito sana okay, pero palitan na lang din natin. Same lang sila palitan. Binaklas ko na and then pinalitan ko na yung control. Sadyang luma na talaga oh. Ano naman oh. Bulok na. Tapos ano yung isa? Wala, ito to. Ito yung isa oh, bulok na bulok na talaga. Ngayon, tingnan nyo ang nangyari oh, nakatip na yung kamay ko kasi naipit dito, naipit dito. Pagtanggal ko ng transformer kasi kailangan itagilid. Sa sobrang bigat nito. Kaya ito yung sinasabi ko na isa sa may mahirap na gawin ng amplifier, yung mga design na ganito. Yung nakabend yung harap and then likod. Kailangan mong tanggalin muna yung nakaharang bago mo matanggal to. Kasi yung tornilyuhan is sakto lang. Kaya need mo talaga angat ng transformer, eh mabigat. Kaya mag-ingat. Ayun nangyari, oh, naipit. Nabakbak yung balat ko dito. Bira na yan. Ngayon, pinalitan na natin ha. Bago yan, half moon din oh. Yung mga ginagamit natin pang power amp din. Kaso nga lang, walang groove to. Yung mga stock natin ngayon, walang groove. Pero orig na pang power amp yan. Ito kasi may mga groove to eh. Okay lang. Importante, mapalitan siya ng bago na control. Ayan. Pahirapan. Okay, ngayon, balik natin to. Tapos sabay, sana maging okay na. Testing ulit. Naibalik na natin yung front panel. O natin, naka 220 pa rin tayo ha. Yan, para makita natin kung nagki-clip pa rin ba siya or hindi na.
Okay. Dito pala guys, so nilagyan ko ng sealant ha. Bukod dun sa sealant ng paa ng sa may ilalim doon, sa may pinakagilid ng mga kapasitor, nilagyan na rin natin ng sealant ito sa taas kasi ibabiyahe ito, maaalog, baka mabali. Okay, kaya nilagyan natin ng sealant to. Yan, para sure ball. Okay. Oh, hindi na mamatay oh. Naka-zero na yan oh. Diba? Yan. Wala na, hindi nyo makita kumikindat yung clip oh. Diba? Oh, hindi na. Ah, okay na. Buhay na yung dalawang channel. Hanggang dito na lang. Lalo lang haba yung oras natin eh. Sana nakapagbigay ideya tayo. May ideya ba ako na ibigay sa inyo? <laughs> Basta yun lang, yung kung ano lang pinakita natin. Eh, di, yun lang yung ideya na maibibigay natin, di ba? Kulang na lang dito is linisan pa natin ng konti tapos balik natin yung mga takip niya. Okay, sir from Dingalan, Aurora. Bali, eto na. Maaring, sana, di ba? Mahirap naman magkwento na goods na goods na. Pagdating pala doon, may problema, di ba? Pero tingin ko goods na ito. Dahil umabot ka sa part ng video natin na ito, baka pwedeng makahingi ng isang subscribe, okay? Sa isa lang, ikaw, kung sino man nanonood ngayon, baka pwedeng paki-subscribe. And then, yung may makita ka niyang bell button sa gilid, yan, pindutin mo yan para manonotify ka kapag meron akong upload na video. Araw-araw, nag-upload ako isang beses, dalawang beses na video. Okay? Maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang.